Nasa pagitan ng Iceland at Norway. Gatuldok lang sa mapa. Pero sa malapitan, paraiso. Pero bago pa man ito dagsain ng mga turista, alam nyo bang nauna na rito ang maraming mga Pilipina? Dito kasi nila nahanap ang kanilang forever. Opo, forever sa Faroe Islands.
Babiyahe tayo mahigit isang oras mula rito sa Copenhagen papunta dun sa pinakamalalayo o isa sa pinakamalalayong mga grupo ng isla sa Europe. Ang pangalan ng uh, islands na yon ay Faroe Islands.
Katulad ng Pilipinas, ang Faroe Islands isa ring kapuluan, binubuo ng seven hundred seventy-nine na mga maliliit na isla.
Medyo malamig. Akala namin green pa yung paligid pero mukhang nag-snow overnight. Hi! Welcome po sa Faroe Islands! Uy, may mga kababayan <laughs> tayo. Maginaw pero ang warm ng welcome nila. Okay. Hello! Kamusta kayo? Talaga naman, may flag pa ng Pilipinas. Uy! Ang lamig! May, may pabulaklak pa ang mga ate rito. Kamusta kayo lahat? Nakakamangha. Kahit saang sulok ng mundo, ngayon, merong mga Pilipino. Akalain mo, napakaginaw pong lugar nito. Pero may mga Pilipino, oh.
Sa biyahe pa lang namin sa bus, makikita na agad ang nakamamanghang mga tanawin.
Ang pristine, ang linis.
Population, fifty thousand. Alam nyo bang mas marami pa ritong mga tupa? seventy thousand. Kaya naman Faroe sa salitang Norse ng Norway, Sheep Islands. At ang nakatutuwa pa rito, bigla na lang sumusulpot dito ang ating mga kababayan para katuloy nasa Pilipinas lang.
Paano nyo nalaman na nandito kami?
No, ano yung pamangking ko, papakuha lang kami ng picture kay Jessica Soho. Ha, saan na saan? Nandito na sa likod ng bahay nyo. Kaya takbo na kami, nagkukulayan kami ng aming buhok.
Patingin nga ho.
Yeah.
Ang Faroe Islands ay parte ng Denmark, bagamat itinuturing din silang autonomous country. May sariling kultura at mga tradisyon na gusto nilang panatilihin. Yun nga lang, tila sinakop na sila ng daan-daang mga Pilipina.
Kailan ba kayo napadpad dito?
two thousand eight, pumunta ako dito October.
Mm-hmm.
And then, nagpakasal kami ng husband ko two thousand nine.
Saan mo siya nakilala, Salve?
Yeah, through internet also.
Ah, okay.
So, nag-chat
two thousand two po ako dumating dito. Nagkakilala po kami through my cousin.
Kababayan Kababayan ko pa pala, itong si Mary Joy, taga La Union. Sa pagpaparlor daw sila'y tinaguyod ng kanyang ina sa Pilipinas. Hanggang noong two thousand, ang litrato ni Mary Joy sa bahay ng kanyang pinsan na nakatira na sa Faroe Island, nakita ni Dante Thompson.
And I asked, who is that? And she said, it is uh, Mary, uh, my cousin. So I started to write to her, and I think we wrote uh, together for two years. I think she was beautiful in the photo also, yeah. And she is still beautiful.
Wala naman akong pangarap na mag out of country or something. Destiny siguro.
Meron nga bang happy ending? Walang perpektong buhay sa mundo. Pero para sa marami sa mga kababayan nating narito sa Faroe, ito na ang kanilang sulok sa daigdig.